Napanood ko sa balita, delikado pala sa atay ang labis na pag-inom ng alak, ano? Kaya simula ngayon, hindi na ako manonood ng balita.
Hi, miss. Bote ka ba?
Bakit?
Kape ka ng kape. Ba't di ka pinili?
Nasaan naman yung bote doon?
Buti nga sa'yo.
Nung umalis ka nang walang paalam, kahit masakit, pinilit kitang kalimutan. Tapos ngayon, babalik ka?
I miss you.
Nasaan ka ba para masundo kita?
Kapag ang saging ay green, hilaw ito. Kapag ang saging ay yellow, hinog ito. Pero kapag ang saging ay brown, mahaba, matigas, at maugat, <laughs> turon ito.
Minsan, may mga taong hindi natin inaasahang darating. Kaya magsasaing ka ulit dahil kulang yung kanin. Mga hindi dapat iregalo sa Valentine's Day. Fresh flowers, malalanta ang pagmamahal. Pop toys, titigil ang pag-iibigan. Balloons, puputok at mawawala ng parang bula ang iniibig. Chocolate, matutunaw ang pag-ibig sa isa't isa at hindi na maibabalik pa.
Seriously?
Fake flowers, like plastic or paper, magpaplastikan kayo sa isa't isa dahil may papapel sa relasyon nyo. Fake jewelries, madaling kukupas ang pagmamahal. Regalo ka na lang pera, pambiling bigas, para tuwa pa magulang ng iyong kasintahan.
Minsan, kumain ako sa Jollibee. May napansin akong dalawang matanda sa kabilang table. Grabe, ang sweet-sweet nila. Sinusubuan pa ng lalaki yung babae. Pinupunasan yung bibig, pinapainom ng tubig. Ang pinagtaka ko, hindi kumakain yung lalaki. Kaya napaisip ako, sana pagtanda ko, ganyan din ako. Yung forever na, maya-maya lang hindi ako nakatiis. Nilapitan ko. "Tatay, alam nyo, nakaka-inspire kayo. Pag kumakain ba, nagsusubuan ba talaga kayo?" "Ah, iho, iisa lang kasing gamit naming pustiso."
Ano kaya masarap na iluto? Tinolang chismosa? Sisig na inggitera? Adobong pakialamera? Dinakdakan sipsip? O dinuguang insecure?
Alam mo, Day, lalaki talaga ang pinaka-the best na cook sa buong mundo. Bakit? Meron na silang dalawang itlog. Meron ng isang saging. Lagyan mo pa ng gatas. Ay, day, busog ka ng 9 months.
Alam mo ba na sa Pilipinas ka lang makakakita na spaghetti ang kinakain pero ang gamit ay kutsara? Limang bagay na dito mo lang sa Pilipinas makikita, magugulat ka sa huli. Una, sa Pilipinas ka lang makakakita na sira na ang relo pero ginagamit pa din. Pangalawa, sa Pilipinas ka lang makakakita na ang kapitbahay ay kilala ka lang kapag hihingi ng dahon ng malunggay. Pangatlo, sa Pilipinas ka lang makakakita ng sapatos na binibinyagan. Pang-apat, sa Pilipinas ka lang makakakita ng pagbukas mo ng ref ay may ice cream, pero tilapia ang laman. Oh my gosh! Panglima, sa Pilipinas ka lang makakakita na pagbibili ng pantalon ay sinusukat sa leeg. What the fudge? Ikaw, naranasan mo na ba ang mga ito? Baka may idadagdag ka pa? I-comment mo naman sa ibaba.
Alam mo, ikaw ang susi ng puso ko.
Oh, talaga? Eh, sino yung kasama mo kanina?
Duplicate.
Ang ganda ng panaginip ko. May trabaho na daw ako.
Wow!
Makatulog nga uli, baka sahod na.
Bugtong, bugtong, kahit saan ka man naroroon, pilit kang aabutin. Hindi mapakali pag ikaw ang nawala. Saan man makarating, ika'y hahanapin. Pag hindi ka matagpuan, ako'y naiinip at naiinis.
Wow!
Puno may aking aakyatin, mapalapit ka lang sa akin. Ang sagot? Signal, wifi, internet connection. Hindi jowa kasi mas hahanapin mo ang signal pag ito ang nawala. Hindi muna ako tumatanggap ng problema ngayon kasi fully booked na. Diyan ka muna sa nagbabasa. Status ko ngayon? Heto, palaboy-laboy na lang sa Facebook. Tapos, mayat maya pagala-gala na sa TikTok, patambay sa YouTube, tapos lilipat na naman sa Messenger kahit wala namang kachat at patawa-tawa pa. Parang yung nanonood.
O pare, anong iniisip mo dyan?
Wala naman, pare. Kapag naiisip ko kasi sila, lalo akong ginaganahang magtrabaho. Sila kasi yung nagpapaalala sa akin na kailangan kong magpursige sa buhay.
Naks, may inspirasyon. Sino ba sila, pare?
Yung bill ng kuryente at tubig, pare.
Bawal daw kumain ng nakahiga. Eh yung iba nga, kumakain kahit nakadapa.
Ang dami-dami mong problema sa buhay. Gusto mo pala ng healthy relationship? Magjowa ka ng gulay. Mindset ba mindset? Buang.
Ayon sa aklat ng Manginginom, Kapitulo 4 Kantos, bersikulo ni San Miguel, Matador at Red Horse. Ang taong hindi sumunod sa tamang daan, lasing na yan. Yung ang dami mo nang ang iniisip. Tapos may bigla ka na namang naisip. Naiisipin mo pa lang, ayaw mo nang isipin. Isipin mo kasi kung ano yung gusto mong isipin para hindi ka nag-iisip. Ang tiwala ay hindi basta-basta ibinibigay yan. Kaya para sa akin, kapag may taong nagtiwala sa'yo, do your very best to protect the trust na binigay sa'yo. Imagine mo, hindi lahat ng tao pinagkatiwalaan yan. Tapos sa'yo nagtiwala, ingatan mo. Huwag na huwag kang gagawa ng aksyon na pwedeng masira ang tiwala na binigay sa'yo. Para sa akin, ang tiwala ay ginto, higit na mas mahalaga kesa pera. Kaya kapag ibinigay sa'yo, make it sure na ingatan mo.
Hold up.